Ngayon.
Eh di, palitan ko yung D B M. Alam ng D B M lahat yan. Naniniwala ako. From twenty twenty-three, uh, three hundred billion yun nawala. twenty twenty-four, five hundred billion. twenty twenty-five, four hundred. Hindi sila umaksyon. Noong twenty twenty-five, nung naging controversial lang, eh, pinabawasan lang nila ng twenty-nine billion sa Pangulo. Pero yung kar- karamihan, ah, ay hindi. Kaya may at least very negligent o very incompetent <laughs> yung D B M na inalaw nila ito.
So alin doon? Negligent or incompetent?
Pareho. <laughs> Pero naniniwala ako, ang gagaling ng mga analyst ng D B M, alam nila yan. Alam nila yan. Ang problema kasi, simple lang. Baka naman akala nila lahat nung napakamakapangyarihan nung, nung nineteenth Congress, mm-hmm. ni, ng chairman ng uh, Committee on Appropriations, si Congressman Zaldy Co. So baka akala nila, dahil siya is protected by Speaker Romualdez, lahat mm-hmm. ng desisyon na ginagawa nila doon ay may blessing ng Malacanang. Nandun mm-hmm. pa yung anak ni Presidente, si Congressman Sandro. Mm-hmm. So ibig sabihin, baka ang iniisip ng mga secretaries, eh alam ng Pangulo yung ginagawa na ito, pinapayagan